Angeli Khang, sino sa mga lalaking nakatrabaho mo ang pinakamasarap katrabaho? May chance ba magka-movie o magkasama kayo sa Vivamax? Rob, meron na bang nagpapasaya ng puso mo?
Hmm. Ay, yun lang.
Nakakatanggap rin ba kayo ng mga pambabastos? Ano?
Minsan nagsesend pa ng mga, ng ano, dick pics.
Okay lang. Yeah. Minsan dumarating sa punto na magkano ka ba isang gabi? Kailan ang unang tikim mo?
Ah. Aray!
Yari ka na dito, mama mo!
Okay guys, so we're back with another video at ngayon ay kakain tayo. Pero ngayon kasi kasama natin ang dalawa sa mga reyna sa Vivamax. Dalawa sa pinaka-pinapanood. Walang iba kundi si Rob tsaka si Angeli.
Hi,
And tita.
And pinaka-senior sa Vivamax.
guys!
<laughs>
Pero yun, isang karangalan to have you here na kasama kumain.
Yeah, thank you also.
Oo. Kasi mahilig ako kumain ngayon. Lagi sa channel ko, lagi ako kumakain ng pagkain. Not ng food, di ba?
<laughs>
Yung joke lang, di ba? Nag-iba ng image yun. <laughs> Pero yun nga, kakain lang kami ngayon and we're gonna answer questions na galing sa inyo at kung meron tayong tanong sa mga isa't isa, kunyari meron curious kayo, ganyan.
Yes.
Okay, so without further ado, simulan na tayo. Ako na po magsaserve ng food para sa Sorry ah, parang konti lang yung food namin ngayon.
Yeah, yeah, yeah. Hindi, okay lang. Sarap yan.
Kasi hindi siya nag-order ng maaga.
Ayan. <laughs>
Kanina kasi pinagtripan namin si Mami na nasa Vivamax na rin ako.
Abangan, guys.
Abangan nyo. So ayan, start na tayo with our first question.
First question.
Tanong ni George Manalo. Nag-uulit ka po ba ng brief? Ba't ganito na yung mga tanong sa akin? Hindi naman ganito yung mga tanong sa akin dati ah.
Oh, para sa'yo.
Oo, nag-uulit.
Ah, para sa'yo, nag-uulit ka ba?
At syempre, para sa inyo rin kung nag-uulit kayo ng,
Yeah.
Ng brief.
Okay, Monday, Tuesday, ganon.
ng brief din.
<laughs>
Oo. Tsaka rin sa inyo. Ako po guys, to be honest,
Hindi siya nagbe-brief.
Hindi mo siya.
gagi! Hindi ako nag-brief pag gabi.
Paggabi.
Pag natutulog. Paano nalaman yun?
O, di ba dati inano kita ng fishing rod? Wala ka pa ng rod.
Ah, oo nga pala ako. Pero kung nag-uulit ng brief, hindi naman. Pero, <laughs> pero matagalan ako magsuot ng brief.
Minsan lang.
Mga minsan isang araw. Depend.
We?
Oh.
Kababoy mo?
Baboy talaga ako.
Hindi yan totoo.
<clears throat> Pero ano, hindi naman ako mabaho. Okay yung personal hygiene. What about you? Nag-uulit ba kayo ng underwear?
Nag-uulit? Ay, hindi. Hindi.
Never. Ah.
Minsan pa nga, ano eh, thrice, ganyan.
Uh, mm.
Depende pag pinagpawisan, lalo na kapag, ano, during shoot namin.
Actually, pag malamig, mas nagtatagal yung underwear.
So,
<laughs> Kasi ano naman, pero mababaw ako guys.
Kayo na lang tatlo.
Hindi, sige na, sumama kayo.
Wala akong alam dyan.
Maganda ang mga reaction niya eh.
Baka mabatukan lang kita eh.
Oo, okay lang.
ayun, pag during shoot kasi, syempre, pinagpapawisan, o kaya parang sobrang irritable na kailangan namin mag-half bath. Kaya ang ginagawa namin, nagbabaon kami ng another underwear.
Ako, hindi ako nagbabrat panty. <laughs> Pero nagni-nipple tape.
Uh, never ka talaga nag-overall panty.
Nag-stop ako nung after ko malaman na nakakaitim ng singit yung panty.
Yeah.
Ah, totoo ba?
Oo. Ako rin naman, kahit di naman ako eh, pag matutulog, wala rin akong panty eh.
Oo, ako rin.
Oo. Kasi mas komportable.
Parang mas nakakahinga yung, uh, yung ano.
Oo, mas nakakahinga yung... <laughs>
Nag-uulit Ano ba kayo ng underwear?
Hindi. Diyos ko, aga. Diyos ko, sa talambuhay ko. Sa natural, sa morning, maligo ka. Then sa night, pag mag-half bath ka, magpalit ka.
Oo. Ba't galit kayo?
Uy, kasi never ko narinig yung nag-uulit eh.
Side A, side B.
Side A, side B, binabaligtad mo?
Oo.
Kababuyan talaga. Hindi yan totoo kasi pag kumukuha ako ng mga laundry nila, kompleto naman sa one week yung underwear niya.
Alam niyo yung bacon. Alam niyo.
Hindi yan totoo. Nagpapalit siya. Nag-O A lang siya.
Totoo yan.
Yung personal hygiene kasi ng isang tao, importante yan.
Totoo yan.
Sobrang importante yan.
Tama.
Tama. Tsaka,
Kasi ang ganda-ganda mo, ang baho naman ng hininga mo. Mga ganun.
<laughs> hindi, tanungin natin sila from sa mga reyna ng Viva Max.
Personal hygiene number one.
Importante ba ang personal hygiene ng lalaki para sa iyo?
Oo naman. Ang unang tinitingnan ko sa lalaki, talampakan, yung mismong kuko sa paa. Kasi pag once na malinis yon, ibig sabihin, lahat, buong katawan malinis na yun.
Alam mo na.
Tama.
Oo.
Tama yun.
<laughs> Ganun ko tinitingnan ng lalaki.
Kaya sa mga kalalakihan dyan, unahin nyo linisin ang inyong talampakan. <laughs> Ikaw?
Ah, oo, talaga. Kasi, oo nga tita, pag gwapo, tapos mabaho naman yung kilikili.
Oo, wala.
Di ba? Nakaka-turn off.
Tang- tanggal yung pagiging gwapo niya.
Oo.
Sabi mo, kalip-salip mo, bad breath.
Hindi naman mama.
Oh my God.
So guys, alagaan natin ang hygiene natin. Next question. May chance ba magka-movie o magkasama kayo sa Viva Max? So, nagulantang kasi yung mga viewers ko ngayon, bakit magkakasama kami? So, tinatanong nila kung magbi-Viva Max na ako.
Okay lang. Sa gaganda ng partner mo.
Hindi naman kayo yung tinatanong, ako yung tinatanong eh.
Eh, ba't sa akin ka nakatingin? Eh, di kala ko tinatanong mo ako eh.
Eh, wala lang. Guys, kung magbi-Viva Max ako,
Abangan nyo.
mm, ang sarap.
<laughs>
So ngayon, hindi pa.
Soon, why not?
Yeah. <laughs>
Hindi kasi ako personally, para sa akin, hindi pa ako ready sa unang-una.
Mature role. <laughs>
Mature at saka yung katawan ko pang Michelin eh. Kaya hindi pa talaga pwede. Kailangan ko pa magbawas ng timbang, ng fats, ganyan. At saka ang hirap magbawas kasi kain kami ng kain lagi. Yung vlog ko puro kain.
Yeah, masarap, masarap kumain.
Diba?
Food is life.
Okay, next question tayo. Eto, tanong ni Justin. Pangit pero matalino o maganda pero walang alam?
Okay ng pangit, basta matalino ka. Kasi ang itsura naman kasi lumilipas naman yan eh.
Mm.
Diba? Tsaka syempre, yung talino mo, pwedeng yun din yung way para mapabago mo yung itsura mo. Sa panahon naman kasi natin ngayon, uso naman na yung, alam mo yun, diba?
Mm. Mga enhancement.
Oh, ma-enhance, yeah, na-open tayo.
Mas open na tayo.
Grabe, pang beauty pageant yung sagot ni Rob.
<laughs> Pang pangit, pero matalino.
Sa'yo.
Kasi kapag gwapo tapos walang alam, tas example kapag in a relationship pa ganun, di ba? Para pag ano, matalino ka, pero pangit, at magkasama tayo, let's work our way together.
Wow!
English yun!
Grabe naman! Binubo ako bigla. Kaya mami.
Pangit na matalino. Kung Bobo ka, hindi kayo magkakasundo kung ang ka-partner mo may
Mm.
Grabe naman sa bobo.
utak.
<laughs> At least totoo si tita.
Hindi naman bobo.
<laughs>
Yung, yung ano ka, yung parang mahirap kasama kasi hindi kayo magkakasundo.
Sa akin naman, ano, maganda, pero hindi masyado matalino. Para maiba naman. <laughs> Joke lang. Para sa akin, mas importante talaga yung brains kasi yung physical, may enhance naman yan.
Yeah.
Yung brains, nasa iyo na yan eh, pag pagkatalino mo eh.
Mm. Oo.
Pero yung pinaka-importante pa rin talaga is yung taong compatible ka. So kahit sabihin mong hindi siya masyado matalino or what, basta comfortable ka, tanggap mo siya.
Tanggap mo siya. Tsaka tanggap mo siya kung ano man siya.
Well, kung
Mm, kain na kayo.
Sarap ang chow pan.
kaya hindi ka nag-noodle.
Kala ko nga hindi kayo masyado kumakain kasi ang papayat niya eh.
Hindi, paborito, paborito ko tong Chowking.
Totoo ba?
Yes.
Next question tayo. Pero ngayon, ako na lang yung magtatanong.
Sa susunod, kami naman magtatanong ha.
Puro...
O, sige.
Mm, oo.
Okay, may question na ako sa'yo eh.
Okay.
<laughs>
Una para kay Rob. Robb Guinto.
Okay, sige. May ako na subo, mamaya bulunan ako sa tanong niya.
Mamaya ka na. Rob, meron na bang nagpapasaya ng puso mo?
<laughs> Hmm.
Ay, yun lang!
Ay!
Ah.
Ayun lang!
Nag-react si Angeli.
<laughs> Bakit siya yung nag-react?
Mm-hmm.
Hindi. Ngayon, wala pa. May goal kasi ako eh. Ang goal kasi ngayon is talagang yung career ko muna and syempre, matapos yung bahay ko.
Mm.
Ayoko kasi yung paiba-iba ako ng iniisip, I mean ng desisyon.
Kumbaga,
Oo, gusto ko focus lang ako.
sa goal.
This year, ayun kasi yung pinangako ko. Kasi last time, dumating ako sa punto na sobrang gulo ako mag-isip, sobrang gulo ako magdesisyon. So, ang nangyari, walang kinalabasan, walang pinatunguhan. Kasi wala eh, hindi mo alam kung saan ka lulugar, kung ano yung gagawin mo sa buhay. Kaya nung pumasok tong taon na to, talagang sabi ko, ito muna yung gagawin ko para sa sarili ko. Ang love life, ano naman, nakakapag-antay naman yan eh.
Tama.
Tsaka, pagdating po kasi sa akin, sa love, tapos career.
Parang naiiyak ka.
Hindi! <laughs> Sa career. Gino, Gino, mag-explain.
Ah.
<laughs> Sa career, parang ano po, lumalayo sa akin yung blessing kapag once na, kapag, opo, pag pinagsasabay ko.
Ah, pag pinagsasabay mo.
Kaya ngayon, syempre, mas importante sa akin muna yung career ko and syempre na makapag-ipon ako.
Tama naman. Tama naman. Tsaka bata ka pa. Pero based naman doon sa sinabi mo na past mo, magulo isip mo, kasi talagang dumadaan ka doon sa stage na yun.
Mm. Opo, opo.
It's normal. Pero habang nagkakaedad ka, ayan, marirealize mo kung ano talaga ang priority mo.
Marirealize. Opo.
Grabe magbigay ng advice ang isang Gina. Pero ang ganda ng sagot mo ah, kasi gets ko naman eh.
<laughs> Yeah.
Like, focus ka dun sa mga goals na gusto mong ma-complete, goals na gusto mong iset bago ka muna pumasok dun sa love life, love life.
Oo. Mm, mm, mm. Actually talaga nahihirapan ako kasi nga mahirap isabay kasi nga syempre nandun ka na sa punto na gusto mo ng kumbaga ma-in love, kiligin. Yeah, pwede.
May dumating ka na ba sa punto na gusto mo na ma-in love?
<laughs>
May time, no?
Bakit may ganun ka?
May <laughs>
Hindi, follow-up question!
Pati, walang follow-up question. Ang gara mo naman.
Ah, wala bang follow-up?
So, ayun, eh, ayun, wala tuloy ako. Ikaw kasi.
So, hindi, ako na. So, meaning ngayon, hindi ka nag-a-accept ng mga manliligaw or hindi naman.
Kasi ayoko naman din paasahin.
Wow, that's nice.
Ayoko rin naman. Ayoko naman.
Saka sa busy ng work, araw-araw.
<clears throat> Tsaka kiniklear ko yan. Bag, halimbawa, may nagpaparamdam sa akin, i-clear ko na yan.
Hindi multo ah.
Oh, hindi mo to.
Hindi, hindi multo. Ah.
<laughs> I-clear ko na kagad na ito muna kasi yung ano ko eh, ito muna yung
Prioritize mo.
Goals mo.
priority ko tsaka goal ko eh. Siguro makakapag-antay naman. Kung makakapag-antay ka, why
Mm.
Oo, kung love ka talaga ng tao, willing, willing.
not, 'di ba? Oo, kung love talaga ako ng tao.
Grabe, nagkakaintindihan sila. Oo.
Feel ko pala sila ng paniniwala.
Oo, ganon.
Mm. So, yan yung sagot. Goal-oriented siya. Goal first muna. Grabe, sobrang safe ng <laughs> answer ni Rob. Pero yun naman eh, yun naman yung paniniwala niya. Kamusta naman ang puso ng isang Angeli Khang? Maraming uh, naghahangad ng isang Angeli.
Oo naman.
Pero, mm, di ba? Pati kay Rob, ito lang dalawa. Sino nagpapatibok ng puso? Oh, may nagpapatibok na ba ng puso ng isang Angeli?
As of now, career muna.
Same answer!
Dahil <laughs> hindi kasi ano, parang mahirap na pagsabayin siya as of now dahil
Same answer! <laughs>
<clears throat>
araw-araw yung work.
Mm.
Tapos kapag sa shooting, minsan inaabot ng twenty-four hours.
Oo, totoo.
Tsaka mahirap kasi para sa amin, lalo na sexy actress kami, mahirap para sa amin na may makakaintindi sa ginagawa namin. Na ma- nag, ano na lalaking open-minded sa ginagawa namin.
Oh. Mm-hmm.
Well, parang madami naman ata, for sure, ata.
Ata?
Ata? <laughs> For sure, ata.
Pero ang daming ata ah.
<laughs> Yeah.
<laughs> Pero ngayon, career muna. Tapos feel ko kasi kapag nagkaroon ako ng jowa, hindi ko mabibigay yung time ko as a girlfriend na makasama yung family, na maka-make time kasama yung jowa ko.
Mm.
Siguro ipon muna para sa future. Sa kapag nagjowa ka, bakit ka magjojowa kung hindi mo next step is, for me, kasalan?
Saan?
Ano, happy-happy time lang kayo, ganun.
Mm.
Parang, kaya career, ipon.
Tama yun. Pareho silang career-oriented. Magpa-follow up question ako. Okay lang.
Sige.
Kasi nabanggit mo kanina na, di ba, sexy star ka, so hindi lahat makakapag-intindi.
Mm.
Kumbaga, some people will objectify yung mga mga sexy stars, di ba?
Yung mga ginagawa. Sexy.
Nakakatanggap rin ba kayo ng mga pambabastos, pamano from from
Oo.
Oo,
different men?
Oo.
dami.
Lalo na sa...
And ano-anong mga instances? If okay lang i, i ano.
Lalo na...
Minsan nagsesend pa ng mga, ng ano, dick pics.
Ah, okay lang. Yeah.
Okay, sa mga Instagram, ganon?
<laughs> Mga ganon, oo.
Lalo na kasi sa line of work namin kasi talagang hindi maiiwasan na walang magsisend. I mean, sa pa, mga indecent proposal ng mga na, na yeah,
Really?
Yeah, totoo yun.
oo, totoo yun.
Totoo yun.
Well, kailangan namin tanggapin kasi pinasok namin yung gantong klaseng trabaho.
Tama.
Oo.
Na minsan dumarating sa punto na magkano ka ba isang gabi? May mga gan may mga ganong ano eh, one night stand,
Oo. One night stand.
Mga iba, pinepresyohan ka na ganito daw yung presyo mo.
pinepresyohan ka, o kaya sabihin, bibigyan ka ng bahay at lupa, makipag one night stand ka lang sa kanila.
Paano nyo tinatanggap yun?
How do you handle?
Ang ginagawa ko is, hindi ko na lang pinapansin. Kung may masabi man ako, syempre, masasaktan sila. Kaya ang ginagawa ko, hindi ko na lang talaga sila pinapansin. Well, ayun nga, tanggapin ko na lang kasi nga, ganito yung pinasok kong trabaho eh.
So, dapat lawakan yung pagiging
Well, tsaka the more na pinansin mo,
So, yeah.
pag-understanding.
hindi mahihinto.
Yes, totoo, totoo.
The more na magsagutan kayo, hindi mahihinto.
Mm.
Ay ako, nung una ko, una ako nakaano, sinasabi nila na meron pa daw ako client sa Okada. Tapos sila, oo, sinasabi sa mga friend ko, wait lang guys ha, pupunta lang ako sa Okada kasi may client ako, ganito yung presyo, ganyan, ganyan.
Ah, may gumagawa ng ganung story.
Sinend sa akin ng friend ko, eh sobrang pagod ako sa work nun. Nagtatrabaho ako ng mabuti, ginagawa ko to para sa sarili ko, para, para sa future ko, lahat-lahat.
Hmm.
Tas ganito yung mga tingin ng mga tao. Pinost ko talaga siya sa Instagram, pinahiya ko.
Hmm.
Tas ang daming taong nakakaintindi, marami din na nagbabash na, wag mo na lang, hayaan mo na lang yan, ganyan, ganyan.
Hmm. Yeah, peace mo rin kasi yun eh.
Hanggang sa ngayon na sana eh.
For your own peace rin yun eh.
Totoo. Oo.
Kaya kailangan mo rin ilabas. Eh, kaysa magsispread sila ng fake news Na, di ba?
Fake news.
Mas masakit yun.
Hindi naman talaga totoo.
Karapatan mo lang din ipaglaban yung sarili mo.
Totoo yan.
Yan kasi guys, I know, marami sa inyo nanonood ng Viva Max. I mean, yung mga ibang tropa dyan.
Parang hirap na hirap ka sabihin ng Viva Max.
Yeah, marami sa inyo. So, alam niyo rin na it's not easy rin.
Mm-hmm.
At saka marami rin namang pinagdadaanan yung mga tao. Ako, lagi ko rin sila napapanood. Sa Black Rider. Di ba?
Black Rider? Ano kayo?
Black Rider sila! Oo, idol ko nga sila dun eh. Oo. Kaya may questions ba kayo sa akin? Like, curious about anything?
Mm, eto.
Mm. Nakita mo na ba yung sarili mo na successful ka na?
Akala ko babawi ka. <laughs> Nag-aambang ako.
Ay, binigyan ng idea!
Di ba? Oo.
Okay, okay.
Uh, nakikita ko.
Alam ko na next question ko.
<laughs>
<laughs>
Ay, natingin mo ba, masasabi mo na sa sarili mo na successful ka?
Tingin ko blessed ako. Pero successful, hindi pa dun sa way na I vision myself in. Wow, English!
Wow!
Oh!
Oh my God! <laughs>
Hindi, kasi yung goal ko kasi lagi, I shoot for the stars eh.
Mm.
So, yung goal ko sobrang taas lagi para yung persistence ko, yung motivation ko talagang hanggang ma-hit yung goal na yun.
Mm.
Successful, kinda, pero not yet there.
Ma- kumbaga, malayo na pero malayo pa.
Does that make sense ba? Yan, oo, oh, exactly. Kaya nga kailangan never stop working. And syempre, marami rin salamat sa mga tao kasi dahil sa inyo, oo, like, nakakamit ko unti-unti yung pangarap.
Kundi dahil sa kanila. Oh yeah.
Ayun, at ibalik ko naman sa'yo ang tanong mo kanina sa amin.
Ah! Ano yun?
Kaya mo na yan, Angeli.
<laughs> Kamusta naman ang love life mo ngayon?
Akala ko may natatanggap rin ako na dick pic. Ah! <laughs> Love life ko ngayon, ayun, life lang. <laughs> Wala pang love. Hindi kasi ano, goal-oriented ako. Actually, last year, ang dami nangyari, kaya this year talaga, pinocus ko.
Baka gumaya ka lang sa amin.
Ay, ginaya ko na ba? <laughs> This year, pinocus ko na talaga. May pinapagawa pa akong bahay. Ay, kiro pala yun. Sorry, sorry, sorry. Hindi, ano,
Akala ko totoo na, patola naman. <laughs>
hindi, hindi. Ito talaga yung totoo. Kasi, syempre, may yung family ko, mahahati yung oras ko eh. Pag may partner ako, may family. Gusto ko kasi, yung pag ano ka ba, ano yun, label lang, ganyan. Kailangan yung pag may mahal ka, kasal na talaga.
Wait, copy-paste din yun sa akin, ha?
Ay, sa'yo ba yun?
O, tanungin niyo.
Ah, hindi. Ba't kayo?
O, tita.
Love life nyo ba?
Tita.
Ako nakakalam.
Hindi.
O, tita, tingin mo, ano bang status na ngayon ni, ni Aga?
Hmm.
Wala eh. Wala.
O, kita nyo, hindi mo sagot. Ako na nga! Sa tanong ni Angeli.
Wala siyang girlfriend.
At the moment, wala akong girlfriend. I'm just focusing on my work.
Naghahanap nga ako magiging girlfriend niya.
<laughs> Yari ka.
Oh, pero sa ngayon, I'm focusing on my work. Focusing ako sa goals ko kasi nagde-daily vlogs nga tayo. Medyo talagang ano yun, grind talaga. Gusto ko kasi araw-araw may mapapanood yung mga tao at gusto ko nagpapasaya ng mga tao. If may dumating man or if magka-someone, well, hindi ko naman kino-close yung door din. Pero, ano lang.
Bakit mo naman i-close?
<laughs>
Di ba sabi mo hindi ko kino-close?
Ba't ako binabara?
Ba't mo ba naman nga kino-close? Ba't mo naman i-close nga?
Hindi.
Hindi ka naman ganun.
Eh, kaya nga sinabi ko, hindi ko kino-close yung door eh. Kung meron, hindi, mas magiging okay, di ba? Okay, may question ako sa inyo.
Mm.
Yung multo ah.
Ayan, ayan naman.
Rob, sa lahat na nakatrabaho mo sa Vivamax, sino ang pinakamasarap katrabaho?
Wait, parang alam ko yan.
Pinakamasarap.
Katrabaho.
Katrabaho.
Double meaning mo. Hindi, masarap katrabaho yung ano, chill, ang saya mo, parang hindi ka nag-work pagkasama mo siya.
Mm.
Dapat lalaki ah, kasi may mga babae ka naka-work.
Ay, lalaki?
Oo, lalaki. Kasi magsa-safe answer pag babae.
Actually, lahat naman eh.
Lahat masarap katrabaho.
Yeah.
Pero kung may, yung unang papasok sa isip mo.
Lahat. Oh, sige. Ganito na lang. Um, since yung isa sa mga nakatrabaho ko is naging best friend ko na.
Mm.
Ayan. Siyempre si Joseph. Joseph Elizalde.
Ang sarap ng best friend.
Ayan.
What is that? Joseph, shoutout sa'yo, bro.
Hindi, kasi ma- masarap katrabaho.
Best, oo nga.
Oh, katrabaho.
Masarap katrabaho.
Kasi syempre pares na kayong komportable sa isa't isa, ganyan, di ba?
Mm-mm. Tama.
Ano ba? Ikaw, iba ata yung ano mo eh.
And, katrabaho!
Mm. O masarap yung katrabaho.
Angeli.
<laughs>
Walang yung, walang yung. Masarap katrabaho.
Ay, okay.
Sa lahat ng nakasama mo sa Vivamax movie, Angeli Khang, sino sa mga lalaking nakatrabaho mo ang pinakamasarap katrabaho?
Mas masarap ka to. Eto, naging as in tropa, best friend, best friend.
Parang may sagot na siya agad, ah.
Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba eh.
Oo.
<laughs> Alam ko na.
Yung kay Rob, nag-isip pa eh.
Si Paolo Gumabao, saka si Kiko, Kiko Estrada. Ano sila, as in tropa-tropa talaga.
Paolo, Paolo Gumabao and Kiko Estrada.
Masarap katrabaho kasi magaan katrabaho. Eh, hindi na magaan din naman yung mga iba, pero mas magaan kasi mas naging tropa.
Mababait sila. Ah, yun.
<laughs> Safe din nun ah.
Safe out. Kaya wala, wala namang meaning eh. Masarap lang katrabaho.
Yeah.
Oo.
Tsaka walang ano, walang maling sagot.
Mm-mm. So, kayo guys, may last question kayo bago natin tapusin?
Kailan ang unang tikim mo?
Ah. Aray!
Yari ka na dito, mama mo!
Kailan, ha? Kailan?
Kailan yung unang tikim ko? Tikim.
After college.
Eh, ba't kayo sumasagot? Unang tikim niyo ba yun?
Hindi, ikaw.
Ako, ang unang tikim ko, <laughs> sixteen.
Oh, graduate na siya.
I get it. Ikaw, tita, kailan ang unang tikim mo?
Nung ano, kinasal na kami ng daddy.
Unang tikim. Ah,
Ay, kinasal sa...
Kasi nung araw,
Na mahihigpit.
Sobrang conservative kasi tayo mga Pinoy eh.
oo, conservative ang mga tao.
Oo, tama.
wait lang. May naisip rin ako ng rest back na question. Dahil unang tikim ang inyong movie, di ba?
Mm-hmm.
Lalabas. Last question na to. Ah. Tatanungin na kita, kung okay lang, Rob and Angeli, kailan ang inyong unang tikim to end this vlog?
Mm-hmm. Ano to? Legal age naman ako. eighteen.
Ikaw?
Siguro mag eighteen, mga ganun.
Mas malala pala ako. <laughs>
Yeah.
<laughs>
Ayan guys, sobrang babait nila at ang sarap kasama, ang sarap kausap. Open sila at sana isubscribe nyo rin silang YouTube channel, Robb Guinto at Angeli Khang.
Yeah, yan. Subscribe me. Angeli Khang underscore.
Angels.
Angels.
Yeah, iba pala yun.
<laughs> Makakait.
Angela underscore.
<laughs>
Ayan. Follow nyo sila sa I G and uh, YouTube, and sana masama ko rin kayo sa isa sa exploration ko.
Yes.
Kasi maraming nanonood ng horror exploration squad.
Oh. Yeah. Sige, game kami dyan.
Uh, totoo yun, medyo creepy yun kasi maraming
G B, game.
Sige,
Tsaka ano naman siya, tawag dito.
may mga equip may mga equipments kami. Oh.
Uh.
Kung gusto niyo makasama si Rob at si Angeli sa isang horror exploration natin, comment down below.
Oh my God.
This is gonna be magiging kakaiba to.
Yes!
At gusto niyo makita yung mga reactions nila pag may mga kakaiba na mangyayari sa paligid.
Oh. Oh my God, nakaka-excite yun.
So ayun guys, thank you very much for watching again.
Yes!
Unang Tikim, August seven and cinemas nationwide. At ito ang aking huling tikim para sa video na to. Thank you very much for watching.
Yes!
Ingat lagi, God bless, and see you in the next vlog.